President, uh, Ma'am Lisa Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako maka-kampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban ng mga tao sa gobyerno. Alam mo, Mr. President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibilities sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence nang PDEA doon sa listahan nandoon yung pangalan mo ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo kung hindi magkaibigan magkakilala eh ikaw eh pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko bang sa iyo yan. Pabor lang, ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at bamadogo itong panahon na ito. Bongbong -bong Bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon. Si Bongbong Marcos Bangag noon, ngayong presidente na Bangag na ang presidente. kayong mga military, alam niyo 'yan. Lalo na yung nasa Malacañang. Alam niyo. The Armed Forces of the Philippines alam niyo. May drug addict tayo na presidente.